Magandang magandang araw po, minamahal na mga magulang at kapatid. Sa channel na to, kung saan po sinasagot ng Diyos ang mga katanungan sa puso't isip natin, sa pamamagitan ng salita niya, ang Biblia. So ngayon po pag-usapan po natin tungkol po sa ating Panginoon. Pamagat po natin paksa, sino po talaga si Jesu-Cristo? Nagdedepende po sa paniniwala natin kay Kristo ang pagpasok po natin sa langit. At hinahadlangan po ng mabuti ng kaaway ng ating kaluluwa ang makilala po natin ng totoo kung sino si Jesu-Cristo para hindi po natin malaman ang katotohanan, mapahamak ang mga kaluluwa natin sa impyerno, na lugar po ng walang hanggang kaparusahan. Paano po ito ginagawa ni Satanas? Ang hadlangan na makilala natin at tanggapin natin si Jesu-Cristo kung sino ano talaga siya. Ginagamit po niya ang lahat po ng pwede niyang gamitin, lalo na ang mga namumuno sa simbahan. Hindi po nila itinuturo ang katotohanan ng Diyos sa Biblia. Binabawalan po nila mga maninimba na magbasa ng Biblia para sa sarili nila. Buksan po natin ang nakalagay po sa 5:39. So ito po yung aking paboritong talata. Ano po? Sabi dito, saliksikin niyo ang kasulatan sa pag-aakala na sa magitan nito'y magkakaroon kayo ng buhay na walang hanggan. Ang kasulatan mismo ang nagpapatotoo tungkol sa akin. Ayun. Ano sabi? Saliksikin natin ang kasulatan. Ano po? So kung sa church po na pinupuntahan po natin, pinagbabawal ang magbukas ng Bible. Nagpapagamit po sila sa Diablo. Ano po? So, Ikalawang Timoteo 3:15. Buksan po natin ang nakasulat doon. Lahat ng kasulatan ay sinulat sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos at mapapakinabangan sa pagtuturo ng katotohanan, pagsasaway at pagtutuwid, at sa pagsasanay sa matuwid na pamumuhay para maging handa sa lahat ng mabubuting gawa ang naglilingkod sa Diyos. Ayan po. Kapakit at pakinabang sa pagtuturo ng katotohanan. Yun. Sa Ebanghelyo po ayon kay San Juan, hindi nagsayang ng oras si Juan sa pagpapakilala kay Jesus at ang relasyon nito sa Diyos Ama. Buksan po natin ang Juan 1 hanggang 3.
Bago pa man likhain ang lahat, naroon na ang tinatawag na salita. Ang salita ay kasama ng Diyos, at ang salita ay Diyos. Sa pasimula ay kasama na niya ang Diyos. Nilikha ang lahat ng bagay sa magitan niya, at walang anumang nalikha ng hindi sa magitan niya. Ayan po. So, binabanggit dito ang salita. At ang salita na ito ay Diyos, kasama niyang lumikha sa lahat ng bagay. Ano po? At kung babasahin po ninyo ang the rest ng kabanata, i-describe po ng apostol ang salita na nagkatawang tao. Ano po? So natin ang doon din uli, nagkatawang tao ang salita at namuhay na kasama natin, nakita namin ang kadakilaan niya bilang kaisa-isang anak ng Ama. Puspos siya ng biyaya at pawang katotohanan ng mga sinasabi niya. Yun, ano po? So, sa theology po ni Apostol Juan, Diyos ang salita. Nagkaroon ng bahagi sa paglilikha ng sansinukob at ng kalaunan, nagkatawang tao. Tinapos ni Juan ang paunang mga salita niya sa pagpapaliwanag po o ginawa niyang maliwanag ang pagpapakilala sa Panginoon o ang pagkakilanlan ni Jesu-Cristo. Makabukas po tayo ulit doon sa 1, 1:18. Ito pong nakalagay, wala pa nakita sa Diyos Ama kahit kailan, ngunit pinakilala siya sa atin ng Diyos Anak. Ang kaisa-isang anak na nasa piling ng Ama. Ayun. Nasa piling ng Ama. So, sa pagpapatuloy po ng Ebanghelyo ni San Juan, ulit-ulit na sinabi po ni Kristo na naroon na siya. Siya po ay buhay bago pa maipanganak po sa mundo. Yan po naman yung mabasa nyo. Andiyan po nakalagay yung mga talata na po, lalagay ko po sa screen. Juan 6:33. Ito pong sinasabi, sapagkat ang tinapay na binigay ng Diyos ay walang iba, kundi siya na bumaba mula sa langit at nagbibigay ng buhay sa mga tao sa mundo. Yun. Ang tinapay na mula sa langit. So, hindi po siya nagsimula sa mundo natin, kundi doon po sa piling ng Ama sa langit. Ano po? So, sa 38, ito po nakasaad.
Sapagkat naparito ako mula sa langit, hindi upang gawin ang sarili kong kalooban, kundi ang kalooban ng aking amang nagsugo sa akin. Yun. Pinadala siya ng Diyos mula sa langit. Sa Kabanata 6, 62, buksan niyo po, no, para makita niyo rin. 62. Paano pa kaya kung makita niyo ako na anak ng tao na umakyat pabalik sa aking pinanggalingan? Yun. So, galing pala siya sa langit. Tama po? So, hindi po siya kagaya natin na pangkaraniwang tao. Sa Kabanata 8:23, ito pong sinasabi, sinabi ni Jesus sa kanila, kayo'y taga-mundo at ako ay taga-langit. Ayun. Taga-langit ating Panginoon, dun siya talaga galing. Ano po? So, hindi siya dito lang sa mundo. Nagkaroon na ng buhay. So, sa pakikipagdebate po niya sa pamunuan ng mga Hudyo, sinabi po ni Kristo na buhay na siya bago pa si Abraham, na nabuhay ng daang taon bago ang kapanganakan ni Jesus. Ano po? So, bumalik po tayo dun sa 1, 8, 38. Okay, ito pong sabi, 58. Sumagot si Jesus, sinasabi ko sa inyo, ang totoo, bago pa pinanganak si Abraham, nariyan na ako. Yun. So, nariyan na siya bago pa pinanganak si Abraham. So, gaya ng sa ibang ebanghelyo, pinakita po si Jesus bilang isang bagay na nararapat sa pagsamba ng tao. Buksan po natin sa kasunod na chapter, 9, talata 58. Simulan po natin sa 37. Sinabi ni Jesus sa kanya, nakita mo na siya at siya ang kausap mo ngayon. Sinabi agad ng lalaki, Panginoon, sumasampalataya po ako sa inyo. Ayun, ano po? So dito yung bulag na nakakita, pinakilala ng Panginoon sarili niya na siya yung Mesiyas. At sabi ng dating bulag, naniniwala siya, sumasampalataya.
So, hindi niyo po niya kinukoneda ang ganitong pagsamba sa Kanya. Bilang tapat na Hudyo, batid po ng Panginoong Hesus na para po sa Diyos lamang ang pagsamba. Sinabi rin niya na may kapangyarihan siya na ibangon ang kanyang sarili sa kamatayan. Andiyan po ang talata. Nang pagkamuhi sa kanya ay pagkamuhi rin sa Ama. Ano po? So, puntahan po natin ang nakalagay naman sa 1:15-23. Ang napupuot sa akin ay napupuot din sa aking Ama. So, sino po yung mga napupuot sa kanya? Yung mga ayaw tanggapin yung kanyang mga inaangkin. So, nag-angkin po siya ng otoridad sa bawat tao. So, 1:17, 2. Ito po ang nakasaad. Sapagkat hindi mo ako, sorry, sapagkat binigyan mo ako ng kapangyarihan sa lahat ng tao para mabigyan ko ng buhay na walang hanggan ang lahat ng tao binigay mo sa akin. Ayan. So, may kapangyarihan siya sa lahat ng tao. Ano po? Lalo na bigyan tayo ng buhay na walang hanggan yung kung tayo po ay sasampalataya sa Kanya. So, may tagpo po sa Ebanghelyo ni Juan kung saan tinukoy po si Jesus bilang Diyos. Yan po yung mababasa niyo sa Juan 20:25. Buksan po natin doon ang mga Biblia natin. Kaya binalita nila sa kanya na nakita nila ang Panginoon, pero sinabi niya sa kanila, hindi ako maniniwala hanggat hindi ko nakikita ang mga sugat ng pagpapako, sa mga kamay niya, at mahipo ang mga ito, kaya ang sugat sa kanyang tagiliran. So ito po yung si Tomas, ano po? Kasi wala siya nung nagpakita ang Panginoon pagkatapos niyang mabuhay na maguli. So binigay ng Panginoon ang kahilingan ni Tomas sa talata 26, basahin natin. Ito naman nangyari. Makalipas ang 8 araw, nagtipon ulit ang mga tagasunod ni Jesus sa loob ng bahay, kasama na nila si Tomas. Kahit nakakandado ang mga pinto, dumating si Jesus at tumayo sa gitna nila at sinabi, "Sumainyo ang kapayapaan." Sinabi ni Jesus kay Tomas, "Tingnan mo ang mga kamay ko, hipuin mo pati na rin ang aking tagiliran. Huwag ka nang magduda, maniwala ka na." Ayun. At anong sagot ni Tomas? Sinabi ni Tomas sa kanya, "Panginoon ko at Diyos ko." Ayun. So pansinin po natin na hindi tinawid ni Jesucristo Si Tomas sa pagtawag sa kanya ng Diyos. Tinanggap niya ang katawagan at dinagdag niya na mapalad ang mga naniniwala. So mula sa umpisa po hanggang katapusan, nilalahad ng Diyos na walang hanggan si Jesu-Cristo na nagkatawang tao para maglaan ng katubusan para sa mga tao upang sino man ang manalig sa Kanya hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Yan po yung makita niyo sa 1:3-6. Kaya yung mga nagsasabi na Kristiyano sila at nakasulat pa sa simbahan nila ang pangalan ni Kristo, pero hindi naniniwala na Diyos si Jesus.
O sa harapan ng
Sinasabi nilang tao lang si Jesu-Cristo. Wala po kayong tagapagligtas. Dahil hindi tayo kayang iligtas ng pangkaraniwang tao lang sa kaparusahan ng impyerno. Ang Diyos po nagkatawang tao dahil po sa pag-ibig po niya sa atin. Siya na walang kasalanan, inako mga kasalanan po natin at tinanggap ang parusa na dapat sana tayo ang dumanas. Purihin ang Panginoon. Nakipagpalitan po siya sa atin para mawalang sala tayo sa harapan ng banal na Diyos. Ang kailangan lang po natin gawin, sumampalataya kay Jesu-Cristo bilang sarili po nating tagapagligtas at Panginoon ng ating buhay. O kay buti at dakila ng ating Diyos. So ngayon po, kung may duda po tayo na Diyos ating Panginoong Jesus, magsisi na po tayo. Kung gusto nating maligtas, tama po? Hindi tayo kayang iligtas ng simpleng tao. Kailangan po ang tagapagligtas po ay maging Diyos. Walang kasalanan at hindi pwedeng patayin. Ano po? Nung namatay si Jesus, kagaya po ng sinabi ko po sa video na kasabay nito na ginawa ko, nung namatay po ang Panginoong Jesucristo sa krus, katawan lang niya namatay. Pero nagpatuloy po ang buhay po niya. Ano po? At kagaya po ng marami po nating nakita mga talata, ang Panginoong Jesus ay sinugo ng Ama, galing po siya sa langit. Ano po? Sa pagmamahal po sa atin, ang Diyos Anak Pumayag po na magkatawang tao, magdusa at mamatay, alang-alang po sa atin, para mabayaran ang mga kasalanan po natin sa krus ng Kalbaryo. Napakadakila ng ating Panginoon. Walang kapantay ang kanyang pag-ibig, ano po, para sa mga tao lang na nilikha niya. So tayo po ngayon magpakumbaba sa Diyos. Aminin po natin na makasalanan tayo at kailangan po natin ng tagapagligtas. At yun po ang bugtong na anak ng Diyos, Jesu-Cristo. Ang Diyos na nagkatawang tao. Tanggapin po natin siya bilang ating tagapagligtas at Panginoon ng ating buhay. Paghariin po natin siya at hayaan natin na siya, ang dugo po niya, ang maghugas sa atin, maglinis sa ating pagkatao, sa lahat po ng karumihan at kasalanan. Sumabay po kayo sa panalangin na to ng pagsisisi at pagtatalaga ng buhay natin sa Diyos sa pamamagitan ng kanyang bugtong anak. Lord God, Panginoon, maraming pong salamat sa plano ng kaligtasan na ipinakita niyo po sa akin, naririnig niyo po sa akin ngayong araw na ito. Maraming salamat po dahil sa pag-ibig niyo. Pinadala niyo ang inyong kaisa-isang anak para magkatawang tao at angkinin ang mga kasalanan ko at mamatay sa krus. Ang kailangan ko na lang pong gawin, Panginoon, ay sumampalataya na binayaran po ng Panginoon ang aking kasalanan. Lord God, patawarin niyo po ako, linisin niyo po ako sa lahat po ng aking mga kasalanan. Winawaksi ko na po lahat ng aking masamang pamumuhay. Panginoong Jesus, tinatanggap po kayo sa aking puso. Kayo na po ang maghari, Panginoon. Kayo na po ang kumontrol. Simula sa araw na to, ako'y maglilingkod sa inyo. Mabubuhay para sa inyo lamang, Panginoon, hanggang sa huling hininga. At Panginoong Jesus, puspusin niyo rin po ako ng Banal na Espiritu upang maintindihan ko po ang Biblia, maisabuhay ko to sa araw-araw, at maging matagumpay ako na Kristiyano. Laban po sa lahat ng mga lalang ng dyablo. Thank you, Lord. Sa lahat ng ginawa niyo sa akin, sa kapatawaran ng aking mga kasalanan, sa kaligtasan po ng aking kaluluwa, sa buhay na walang hanggan, na pinangako niyo po, sa lahat po ng mga sasampalataya sa inyong banal na pangalan. Sa lahat po ng plinano niyong maganda, at sa pag-ibig niyo, Panginoon, na walang kapantay, Lord God. Thank you. Ito ang aking panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. So, manalangin kayo niyan, magsaya kayo. Magtatalon kayo sa tuwa dahil napatawad na ng Diyos ang lahat ng kasalanan niyo.
So para lumago kayo sa pananampalataya, magbasa kayo ng Bible kahit one chapter a day, simulan niyo po sa Gospel of John, para makilala niyo po ang Panginoong Jesucristo at magkaroon kayo ng kaunawaan tungkol sa plano ng Diyos. Sumunod, maghanap tayo ng church lang kung saan ang pinapangaral, purong salita ng Diyos, walang dagdag, walang bawas, mula Genesis hanggang Revelation. At sumunod po, maghanap tayo ng church na kung saan ang tinataas isang pangalan lang. Hindi pangalan ni Mama Mary, ni Pope Francis, hindi pangalan ng kung sino-sinong pastor, o ang pangalan ng sekta, kundi si Jesucristo lamang. Dahil siya lang po ang nag-iisang tagapamagitan natin sa Diyos Ama. Sumunod, maghanap po tayo ng church kung saan ang kumikilos ang banal na Espiritu sa kalagitnaan, binabagong buhay ng mananampalataya, gumagawa ng mga tanda at kababalaghan, at tumutulong sa paglilingkod natin sa Panginoon. So para kayo po ay magpatuloy din sa pananampalataya, huwag niyo kakalimutan makipag-usap sa Diyos ng galing sa puso. Ang Diyos po ay buhay, ano po, at personal. At gusto po niya na magkaroon tayo ng panahon. Bigyan natin ng panahon ng pananalangin. Pagkikipag-usap po sa Kanya na galing po sa puso natin, hindi na natin kailangan ng mga larawan at rebulto. Dahil ang Diyos po natin ay buhay na buhay, ano po? At dapat po natin siyang sambahin sa spirit at katotohanan. So kung meron kayo mga dagdag na feedback, suggestion, comment, pwede kayo mag-text, mag-tweet, o mag-email sa akin. Sulat nyo lang po sa baba kung gusto nyo, meron kayong mga prayer request, o kayo mga answered prayers. At kung meron kayong mga paksa na gusto talakayin, ano po? So kung meron naman po kayong mga kakilala na alam nyo na kailangan ng kaligtasan, o may mga tanong sa buhay, pagsabihin niyo po sa kanila ang tungkol po sa channel na to, na ang pakay lamang ay itaas ang pangalan ng Panginoong Jesus at dalhin po ang lahat ng tao sa paanan ng Panginoon para maligtas. So, hindi niyo po kailangan makapa sa dilim. Mabilis ang manood ng mga palabas sa TV kung saan pinapaikot lang tayo, dinadala tayo sa panibagong sekta. Ang kailangan po ng lahat ng tao ay tamang relasyon sa Diyos para masagot ang tanong po natin at makapasok po tayo sa kaharian ng Diyos. Hanggang susunod po na pagkikita po natin dito po sa YouTube. Sa Diyos po ang lahat ng papuri at pagpalain kayo ng ating mahal na Panginoon.